Morning mga idol. May share lang ako ito sa pag ano ng tube pipe. Ito ay schedule forty. Ano ko lang mga idol yung kung paano bubuhatin na hindi mo na itutukod, itatayo mo siya. Itatayo natin na hindi itutukod. Kasi sa pag-i-scaffold, importante yung pag-splice nito na ikaw lang mag-isa, tatayo mo siya. Kasi pag dalawa kayo, mahirap pag ano, nag-splice ka. Baka, baka matumba, matutumba pa, disgrasya pa. Kaya ito yung share ko mga idol, yung bubuhatin yung pipe na ikaw lang mag-isa na itatayo natin. Ito yung umpisahan mga idol to. Yan. Yan yan. Posisyon. Tayo natin ano. Yan. Yan mga idol. Yan. Tatayo natin yung mga idol. Nakaganon na siya. Yan. So pag nag-splice kasi, yung magiging ano natin posisyon. Ito mga idol nasa six meters. twenty feet. Ganun din mga idol sa pag ano, dismantling na natin. Yan. Yan, ganun lang mga idol. Yan. Ganun lang kadali. Pero mabigat yan mga idol. Kailangan maano yung lakas mo talaga na maitayo mo siya. Kung ano, maibaba mo rin siya na ganun pa rin yung posisyon. Salamat mga idol. Kung may natutunan kayo, nagugustuhan nyo yung video, uh, like na lang o share. Thank you.